Padumi ng harapang ari, hindi man lang malinis. Muwalsan. Pareha kanyang ina.
Bakit ga?
Yan, iyong walasan. Hindi mo lang mawalas yan eh.
Kita mo palang makalat, eh di ikaw magwalis.
Ala, ikaw ako pa naman ang magli- magwawalis eh. Magsawa na kayo.
Alis dyan.
Pagbiga ko paharsin mo din eh.
Kita mo ko nagpapalis space. Ikipahara-hara di yan.
Kanya ina! Kanya ina!
Ano yon?
Kuha mo nga ako ng damit doon.
Pambihira ka naman. Eh, kung may nakungkutlaan di yan, eh, damit mo pa hindi ka makakuha. Para kinakaanila ah.
Hmm. Tumayo ko ina, ang bunga nga. Ina ina! Ina ina!
Ano gayon?
Pagtimpla mo ng kape.
Oh, di pa daw kayo ng kape.
Huwag ka na magkape kung pa magtitimpla.
Two thousand years later.
Inay, dili mo na nga kayo. At kayo eh, kakausapin ko ng tatay. Lagi na lang kayong pambabag eh. Tatay, paano kayo umabot ng fifty-three years sa pagkasama? Eh, lagi naman kayong pambabag. Eh, ako itaka sa inyo.
Ala, yung bunga nga na yung ina. Sama.
O, eh, kayo inay. Eh, paano kami umabot ng sampung magkakapatid? Eh, lagi naman kayong pambabag. Abay, ako itaka sa inyo.
Yan na nga ang problema, yung babagang yaan. Kaya kayo naging sampo.
O, ba, ay paano nangyari yun?
Ay babagan nga kami ng babagan. Ay pag nagkaayos naman eh nakakabuo uli.